Ayan, hello guys. Nasa loob ako ng aming C R. Ayan, oh. Kasi maulan. Kasi wala kaming tubig guys. Kasi yung tubig is kumukuha pa kami sa poso. Kaya pag ulan, dito yung aming ginagamit. Ulan, mabuhos sa C R, di ba? Sayang din yan guys. Kasi wala kaming gripo nga, mag-igib-igib pa kami. Kaya, dito na lang muna. Para sayang din. Mamaya na, wait lang. Gabo na tubig dyan! Kaon lang. Punuon ko na ya. Hmm. Yan, yung aming waterfalls. Waterfalls, guys. Yung aming waterfalls. Ayan, malakas kasi yung ulan, guys. O, diba? Napuno din niya. Tapos, meron ako dito. Ayan pa. Ayan pa. Ayan ang mga napuno na. Pambuhos sa C R. Ayan na yung tubig malakas. Ano? Sobrang lakas siya, guys. <laughs> Sobrang lakas. Libre na yung tubig. Ito na yan, may mga dahon-dahon ng ano, tawag doon, ng kawayan. Igib ka pa ba nito? Kasi medyo malayo pa yung bomba sa amin. Kaya, ito. Ayan, kami. Oh, di ba? Waterfall. Puno na. Ayan yung aming waterfalls, guys. Sobrang puno na. Ayan yun. Puno na dito. Sobrang lakas. Ay, naapaw na tubig. Naapaw na siya. O, di ba?